Ang arte nyo. Kakain lang kayo eh.
Papakain na klase namin.
<laughs>
Kain lalaki yan.
Huwag ano nito.
Ayaw kumain.
Makita pa ng mga kaklase natin.
Sabi daw huwag magkakalat, di ba?
May unggoy sa bintana!
Ano, Son?
<laughs>
May ulam pa doon? Hmm.
Kaya naman.
Kami naman tatakaw nyo.
Ulo lang.
<laughs>
So, hindi ka makakami.
Ang ano, kala mo nilanggam eh, no?
<laughs> Dito. Bibidyo ko nga rin.
<laughs> Kala mo binagyo mo, ala.
Uy, kay Carlo yan!
Kain, kain!
Gago! Bangon! Akin lang, gago.
Ray!
Kay Carlo yan! Uy, magaling!
Hindi mo kaya yan!
Ope!
Sige, Alfe, laban! Sige!
Ikaw ah!
Laban! Ayan po, pagkain ni Kuya. Ayan yung natitira ko.
Ang ano, kala mo binagyo eh, no? Natira isang tumbok ng kanin. <laughs>
Ayan nga kay Kuya, yung tinira talaga nila eh.
Pagkain ni Carla!
Akala ko, loko. Ay, nako.
Pagkain ni Carlo.
Pag, ito daw yung natitirang kanin para kay Carlo.
Ito, may natira pa Ray. Ito, Ray, oh. Ray!
May natitira pa rin, oh.
Ray!
Sayang, oh. Ayun, oh.
Guys, toppings.
Tama yung topping. <laughs> Toppings galing sa
Gago, si Carlo.
Toppings sa ina, ina, inate eh.
Gagawin ang mga tite, oh.
Ay, nako, mga kalokohan nyo.
Kaya na yan, gutom ako.
Ayan, ito, may ulam pa naman pala si Kuya ito.
<laughs> Uy, ni-scramble yung kanin.
<laughs>
<laughs>
Huwag gago, wag.
Hoy!
Makita yung mga kaklase natin.
Bakit? Wala namang makakakita.
Parang gomo.
Hey, dapat hindi oh. Parang, parang, parang igurto din ako yung upo. Tingnan mo. Tingnan mo yung kain tsaka yung nagpuan po na.
Yung dalawa, kala mo cannibal eh. <laughs> Nag-uusap pa habang kumakain.
Parang gomo to, oh.
Nag-uusap ako nung makakatian eh.
Kaya mo tayo.
Sila mo tapos yun. Hindi na video yan.
Gago, wala na.
Uh, <laughs>
Kay Carlo na to.
Meron pa yung tanga, madami yan.
Tsaka kuya na lang to.
Mandami, isa na lang.
ano ba? Ano ba to? Boodle fight ba to?
Pang-upload ko agad to.
<laughs> Nag-iisa.
Uy, wag. Wag mo na.
Tama na, tama, huwag na.
Carlo, tinan mo nga, lagyan mo nga dito si Carlo.
Ito na, nilapa yung Andok's eh. No?
Lagyan mo, uy!
Nalaglag o, dinampot po. <laughs>
Kala ko kakainin pa eh.
Hindi na, okay na lang. Si Jason nga, kinain niya ako eh.
Di ba ginagawa na rin, akala mo ano eh, no?
Oh, yung toppings. Uy, nawala yung toppings.
Cannibal ako. <laughs>
<laughs> Yung
May topic ka to?
Huwag kay Carlo yan.
toppings.
Wag.
Bakit?
Dinilaan yung kanin. Yung kanin.
Ba't kakain naman ah?
Ay! Gugulo nyo, diri kayo. Ay, no.
Okay mo sa aso mo tao.
Wag.
Oh, yung ano, yung mga buto, pakain nyo sa aso.
Gabi,
<laughs> Wala dyan, parang binagyo saglit lang, ilang minuto yun.
Sinaglit yun.
<laughs>
Sabi ko, scramble naman ng puto na.
Gagi, tinira nyo pa ng ulam si kuya. Nalak...
Meron ba?
Meron pa.
Meron pa ba?
Meron pa.
Tingin.
Hindi pa yan, pwede pa yan kay kuya.
Ay, kaya yun, screen.
<laughs> Sa tingin nyo kakain pero yung lang.
Uy, ayusin nyo, ayusin nyo, uy.
Ay, nako!
Uy, ayusin nyo, bigyan nyo naman.
Ewan ko sa inyo.
Sabi nyo nga, huwag magkalat eh.
Pinabigla na kayo ng bubog nun.
Hindi nga ako nagkalat.
Binagyo eh, punong-puno nga kanina eh.
Kain ko ilalim na.
Nakakaya, hindi na rin ako kahit kain ko yan, kahit ako.
Tama, para habang kumakain kayo, binabato sa ilalim. May buo pang kanin.
Tama, may naghuhugas pa dito.
Parang mas masarap ng Senyor Pedro sa Andok. Dami, hindi kadiri.
Senior Pedro, ayun, ang tangina, wala pa.
Gusto ko andok. Ayoko ng tingnan na
Guys, kanin.
Tay kayo, ayan na si Carlo. Ay, Carlo tuloy.
Kaya upload nyo nga yan.
Uy, gago, huwag naman.
Okay, tanga.
Ayun,
Tayo-tayo lang yun eh.
Excuse.
Tawa kayo mo lang.
Wala ako dyan.